Yo, what's up mga ka leaper? Uh, magandang umaga sa inyong lahat mga ka leaper, no? So, uh, nandito na naman tayo ngayon, nagbabalik sa ating workout vlog sa hapon na ito mga ka leaper, no? Ah, sa pagkakataong ito mga ka leaper is nandito tayo ngayon sa uh, bahay mga ka leaper. So, dito tayo ngayon mag-workout mga ka leaper. So, ayun. So, ang gagawin nating workout ngayon mga ka leaper is yung ginawa nating nakaraang araw mga ka leaper, no? Yung uh, mga workout na ginawa natin doon sa uh, office mga ka leaper, doon sa pinagtatrabahoan ko mga ka leaper. So ngayon mga ka leaper, ah, gagawin na natin yun dito sa uh, bahay na mga ka leaper, no? So ayun. Uh, so ang mga workout na yun mga ka leaper is uh, maya maya is makikita nyo mga ka leaper, no? Uh, makikita nyo mga ka leaper with explain mga ka leaper. So ayun, pero bago tayo mapunta doon mga ka leaper, uh, nais ko munang hilingin sa inyo kung uh, hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, please, ngayon ang oras at pagkakataon na mag-subscribe kayo. So ayun. At sa aking mga viewers dyan, maraming salamat sa inyo, no? So walang sawang uh, pagpapanood sa aking video. Uh, alam kong nag-aabang kayo. Ayan, ah, uh, dyan sa taga Bohol, uh, shout out sa inyo, no? Uh, meron din akong mga tagapanood dyan. So maraming salamat sa inyo dyan sa uh, Bohol. Ayan, at sa Cebu, meron din. Uh, maraming salamat. At sa Davao, meron din tayong uh, mga viewers dyan. Uh, maraming salamat sa inyo, no? So ayan, ah, hindi ko na isa-isahin dahil alam ko sa iba't ibang lugar pa, ah, meron din tayong ah, tagapanood. So ayan, maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. So ayun. Okay, so ah, ang mga workout nga ah, gagawin natin ngayon mga ka leaper is yung ah, Bulgarian split squat jumps. Ayan. Ah, gumagamit tayo dito ng upuan mga ka leaper. So yan. Ito ipapakita ko sa inyo mga ka leaper. So ayan, Bulgarian split squat jumps using the uh, chair. So ayan, no. Uh, do this and uh, three sets, ten reps mga ka leaper. So ayan, ulitin ko, three sets, ten reps. So panoorin, panoorin lang uh, talaga ng mabuti mga ka leaper na ang bawat uh, positions mga ka leaper.
So, napaka-importante din yun. Tapos yung legs, tuhod, uh, panoorin niyang mabuti mga kaliper, no, para nasa uh, proper positions ka talaga mga kaliper, no? Pa kasi mga kaliper, pag wala tayo sa uh, proper positions mga kaliper is yung uh, ginagawa nating pag-workout mga kaliper, may useless yan mga kaliper, no, dahil walang mangyayari pag wala tayo sa uh, proper position mga kaliper. Kaya dapat uh, kapag ikaw mga kaliper nagwo-workout is dapat talaga iisipin mo dapat ganit, uh, nasa proper position ako, no. So ayun, kaya ngayon sa workout natin, uh, dapat uunahin mo yun, no, dapat nasa uh, proper positions tayo, no. So ayun, so yun, yun yung una mga kaliper, no, Bulgarian split squat jumps. So ayun. So syempre bago tayo mapunta doon sa ikalawa nating uh, exercise mga kaliper, kailangan natin magpahinga ng uh, thirty seconds or twenty seconds. So ayun. So ngayon ang gagawin natin is uh, pahinga tayo ng uh, thirty seconds mga kaliper, no? So ayun, bago tayo mapunta doon sa uh, ikalawang set. So ang ipapakita ko ngayon sa inyo mga kaliper is uh, yung workout natin ngayon, tapos we'll explain. Uh, isang sets lang yung ipapakita ko sa inyo mga kaliper, no. So ayan, para hindi na haba yung video. So ayan. So ito na ang kasunod mga kaliper, ah, uh, squat jumps. So ayun, squat jumps, ah, uh, hands down mga kaliper, no. So ayan, ito yun. So tingnan mabuti mga kaliper, squat jumps, hands down. So panoorin mga panoorin, panoorin mga ah, mabuti mga kaliper, no. Dapat nasa, sabi ko kanina, nasa proper positions tayo. So huwag kaligtaan yan mga kaliper, napaka-importante yan. Napaka-importante niyan mga kaliper. Kaya ng sinabi ko kanina, kapag wala ka sa uh, proper positions niya, uh, bali useless yung pag-workout mo mga kaliper, no? Kaya dapat nasa proper positions tayo. Ayan. So ulitin ko mga kaliper, squat jumps, hands down, uh, four sets, ten reps. So ulitin ko, four sets, ten reps. So ayan, pakitingnan mabuti mga kaliper, no. Okay. So ito yung uh, pangatlo mga kaliper. Uh, pangatlo, ah, uh, squat jumps, hand raises mga kaliper. Squat jump, hand raises. So ayan. So pareha lang siya kanina mga kaliper, no, sa ikalawa. So ang ngayon lang mga kaliper is yung kamay natin is naka-raise mga kaliper, no. So yung kanina nakababa lang, steady. So ngayon naka-raise. So Ayun mga kaliper. So ganun pa rin mga kaliper, no? Ah, four sets, ten reps. So ulitin ko para klaro, four sets, ten reps. So kapag naa ka sa uh, proper positions talaga nito mga kaliper is uh, madali, madaling ma-boost yung jump mo mga kaliper, madaling mag-improve yung uh, jump mo pag nasa uh, proper positions ka mga kaliper, no? So ayun, okay. So ngayon mga kaliper is mapunta na tayo doon sa uh, ikaapat at last workout natin ngayon mga kaliper. So ito mga kaliper, no, uh, squat jumps pa rin ito mga kaliper, pero nandito na lahat. Uh, hands down, hands hands raise mga kaliper. So gamit na natin yung dalawa mga kaliper. Tapos yung pagtalon natin mga kaliper is uh, mabilisan na siya mga kaliper, no? Mabilisan na siya mga kaliper, di gaya ng kanina. So ayun. So yung jump natin ngayon mga kaliper is mabilisan na. So ayun. Okay. So ayun mga kaliper, no? Ay hindi pala mga kaliper. So nagkamali ako. So ngayon mga kaliper, uh, explain ko para mas paliwanagan ka na mabuti. Yung kaninang pangatlo mga kaliper, ang talon natin doon is uh, mabilis. So ayun mga kaliper, mabilis. Mabilis ang talon natin. Tapos hand raise. Hand raises mga kaliper. Tapos ngayon mga kaliper, sa pang-apat, uh, hand raises and hands down tayo mga kaliper. Tapos uh, hindi mabilis mga kaliper. Mag-i-stop tayo ng two seconds bago tayo tatalon na naman mga kaliper. So ayun, kita nyo sa video mga kaliper. Ah, uh, bago tayo tatalon mga kaliper, mag-i-stop muna tayo sa baba ng uh, two seconds. Tapos yung kamay natin naka hands down and up mga kaliper, hands down and up. So ayan, para klaro mga kaliper, no? So ayan, ah uh, so tulad ng sinabi ko kanina mga kaliper, ah uh, maiging uh, tingnan yung uh, proper positions mga kaliper. Panoorin ng mabuti ang uh, video ito para di kayo magkamali sa uh, proper positions mga kaliper, dahil uh, kapag wala tayo sa proper positions mga kaliper, gaya ng sinabi ko kanina, uh, mayo-useless yung pag-workout natin, mabaliwala, sayang yung pagod natin. So kaya kailangan nasa proper positions tayo para madaling uh, mag-improve yung uh, talon natin natin mga kaliper, no? Yung jump natin mga kaliper, madaling mag-improve.
So, ayan, kaya nasa dapat lagi tayong nasa uh, proper positions mga kaliper. Mga, <clears throat> excuse me, uh, mga kaliper, no? Napakahalaga na yun, napakahalaga nun mga kaliper, no, na uh, nasa uh, proper positions tayo mga kaliper, no, para yung improvement natin mga kaliper is uh, laging uh, tama. So, ayun, uh, yung improvement natin is uh, kumbaga mabilis. Mabilis mga kaliper, no, yung improvement natin. So, ayun. So, ngayon mga kaliper, uh, dahil tapos na ako, tapos na ako sa, tapos na yung uh, pagbablog natin, uh, yung pagpapaliwanag ko, sana naintindihan nyo mga kaliper, no, o kung hindi nyo man naintindihan mga kaliper, ah, uh, maiging uh, mag-comment kayo down below at sasagutin ko yung katanungan nyo para mas klaro. Kung hindi man klaro mga kaliper sa aking pagpapaliwanag, uh, mag-comment lang kayo mga kaliper, no, para uh, masagot ko. So, ayun. So, paano ba yan? See you sa ating next vlog mga kaliper. Uh, maraming salamat. Uh, ito na naman, hinihiling ko, uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, uh, mag-subscribe ka na. So, ayun. And panoorin ang kabuuan ng video kung gusto mong tumaas pa ang iyong talon at madaling ma-improve. So, ayun. Okay. Uh, bye-bye. Let's go.